Ganyan lang siya. Repack-repack. Travel na naman kami. Pupunta kasi kami guys ng Singapore. Doon ako dati nagtrabaho, Singapore. Baka magtanong kayo na kung bakit di ako bumalik uli ng Singapore. Mas bak-, mas kung bakit uh, pinili kong magtrabaho dito sa Pilipinas. Guys, okay na ako dito. Dito, hindi ko mararamdaman kung anong hirap doon. Naramdaman ko ulit doon. <clears throat> Dati kasi, Singapore, malupit yung aking amo. Pinapatulog ako sa labas ng bahay. Sama mga gamit ko, higaan ko, unan ko, kumot ko. Tapos sinasaktan pa ako dun ng amo ko. So, hindi ako nakatiis. Umuwi ako ng Pinas. Isang taon lang ako dun. Hindi ako nag-finish contract. Siyempre, nagsumbong ako ng, sa agency para kung ano yung mangyari sa akin, may alam yung agency. Kaya nagsumbong ako. Tapos pinapili ako ng agency ko na kung lilipat, lilipat ba ako ng bahay o uuwi ako ng Pinas. <clears throat> Siyempre, mas pinili kong umuwi ng Pinas para makita at makasama ko pamilya ko. Kaya, ayun. Pero hindi ako ano, hindi ako nagsisi. At nag-apply ako uli ng Singapore. Kasi gusto kong bumalik uli. Hindi rin ako nadala.
Kaya lang natagalan yung process ng papel. Naghanap ako ng trabaho dito sa Pilipinas. Ito, nakita ko yung trabaho ko ngayon. Babantay ng bata. Pero okay na ako dito. Masaya na ako. Kahit maliit lang yung sahod, at least lapit ako sa pamilya ko. Ganun kalupit yung pinagdaanan ko sa Singapore. Pero okay lang. Hindi rin naman ako nagsisi. Ganito na siya. Diba easy? Easy siyang buksan. Hindi siya basta-bastang matatapon. Check natin yung mga gamot na dadalhin natin. Cotton buds. Lagi ako nagdadala nito. Sabon niya. Cetaphil. Kasi dati nung pumunta kami ng Boracay, nakumpiskit to kasi doon ko pala ito nailagay sa mga damitan niya. Eh yung malita niya, hindi ko na-check, eh, hindi ko yan ano, chine-check in. Hand carry ko lang yun kasi baka mabasag. Doon ko siya nailagay. So kinuha. Ito ngayon, lesson learned na rin yun. Ito, sabon niya. Vitamins niya. Lagi ako nagdadala ng ganyan. Lotion niya. Pabango niya. Kahit di ginagamit to, just in case lang to. Off lotion. Tempra para sa lagnat. Just in case na magkaroon ng lagnat yung alaga natin, so kailangan magdala. Uh, sunscreen lotion para sa lamok, mosquito repellent, toothbrush niya, Celine, Disodrin, Di rin nawawala sa akin ang nail cutter. Siyempre, ano tayo, laging handa. Thermometer. Tapos, Colgate niya. Colgate niya yan. Pang-spray ng puwit niya para hindi magka-rashes. Lagi natin yan dala. Siyempre, lotion guys. Ganito din, lotion, Pisos gel, cleanser. Dadalhin din natin. Meron din tayo niyan. So, mm, impake na. Impakehin na natin. Diaper niya. Dito ko siya nilalagay. Yung diaper. Yan. Iwas na tayo. Madaming dadalhin. So, kailangan mo. Diaper. Ano pa? Kulang, I think kulang yung diaper natin. Yan. Mas okay na yan yung marami kaysa magkulang tayo. Pag once na nagta-travel kami, mas gusto ko pa yung magsobra yung dala ko. Wag lang ako magkulang. Ganyan. Ito na siya. So, ayusin na natin yung malita natin. Yan lahat. So, dito tayo mag-umpisa. Mga damit ko. You're my angel.
Angel, baby, angel. Oh my angel, baby. Ayan. So, ito. Diaper. Diaper. Ito. Sapatos niya. Towel niya. Sapatos niya. Ay, may tubig pa pala tayo nito. Ito. Ayan. Milk. Ayan. Tapos, tsinelas natin. Tsinelas natin. So, that's it. Tapos na ang pag-iimpake. Ayan na siya. Tsinelas, sapatos ko. Tapos tsinelas ko. Kasi, lakaran sa Singapore is mahaba. Walang sakayan dun. Hindi katulad dito sa Pinas na may mga jeep, may mga tricycle, dun wala. So, kailangan talaga maglakad-lakad. Bye guys! Supportahan nyo naman yung aking channel. Like and share and subscribe then para lagi kayong updated sa aking mga video. Thank you guys and God bless. Bye-bye!